Ang 42 taong arko ng pambansang pamanang Nankunshen Daitian Temple ay gumuho dahil sa bagyo at ikinalungkot ng mga deboto. Ang banal at maringal na arko, biglang bumagsak, lubog sa malawak na baha, mga haligi na bunot, nakahandusay kung saan-saan, nagkabasag-basag din ang mga tail. Ito ay may 360 taong kasaysayan, ang Nankunshen Daitian Fu. Hindi nakayanan ang lakas ng bagyo, nabuwal ang arko sa hangin, lubog sa tubig.
Ang 12 haliging ito, gawa sa malalaking cypress, kahit hindi pa naproseso, ay napatumba pa rin ng hangin, ibig sabihin, sobrang lakas.
May 81 sentimetro diameter, haligi na 14 na metro ang taas, bawat isa ay mahalaga at sinaunang red cypress. Hindi kapaniwala, sa loob ng isang gabi, lahat ay nasira, kumpara sa dati, ang arko ng Nankunshen Daitian Fu. Pinakamalaki dati sa Asya, limang pintong arkong gawa sa kahoy, bawat taon, mahahalagang selebrasyon, ginaganap dito, kaya ito'y ikinalulungkot.
Masakit sa puso ko dahil may kasaysayan ito. Ito ang pinakamalaking templo ni Wangye sa bansa.
Ang hula sa pambansang kapalaran ngayong taon, butas na bubong, inulan pa sa gabi, naglalayag pero sinalubong ng hangin, kaya nasabi niyang napakatumpak ng hula, hindi lang niya akalaing siya ang unang tinamaan, matinding bagyo at ulan. Dagdag pa ang pagkawala ng kuryente, kaya ang Nankunshen Daitian Fu, hindi mapaandar ang water pump, grabe ang pagbaha, pati netizens nagsabing, ang tumpak nga.
Napakalakas talaga ng bagyong ito, umabot ang hangin sa level 16 na 19.
Ang arko palang 12 punong red cypress, 42 taon na binili bawat isa aabot 4, 5 milyon, mga pinsala lagpas 100 milyon.
Kaya ang pinsalang ito, umaasang tutulungan ng lokal na pamahalaan sa aming muling pagtatayo.
Dahil sa usaping pangkaligtasan, isinasaalang-alang ng Nankunshen Daitian Fu na sa hinaharap ay muling itayo ang arko gamit ang konkreto at bakal.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.